Kamangha-mangha talaga ang lumang bahay na ito. Isang heritage house na talagang kamangha-mangha sa kanyang architectural design. Kapag nakita mo naman talaga siya ay mapapatingin ka. Naglalakad ka man o nakasakay sa isang sasakyan, mapapatingin ka talaga sa kanya hindi dahil sa lumang bahay siya, kundi napakalaking bahay talaga niya na maituturing nating mansyon. Napaka-unique na bahay, napakaganda, at talaga namang masasabi nating matagal ng panahon ang pinagdaanan nito. Ang sikat na heritage house na ito ay matatagpuan dito sa bayan ng Sariaya, Quezon. At kung ikaw nga ay galing Manila, papunta ka sa ilang bahagi ng Quezon, papuntang Bicol Region, ay mapapansin mo ito sa highway ng Sariaya, Quezon. At samahan nyo nga akong lakbayin ngayon ang ilan sa mahahalagang bahagi ng bayan ng Sariaya, Quezon. At nandito nga ako sa parke ng Sariaya, Quezon kung saan ay katapat lang ang munisipyo ng Sariaya. Ang munisipyo na talagang mayroon ding napakagandang building structure. At nandito nga ako sa napakaganda at napakaaliwalas na parke ng Sariaya, Quezon. At katabi nga lang ito ng munisipyo ng bayang ito. At ito nga, pagmasdan natin ang napakagandang munisipyo ng Sariaya. Napakaganda din naman talaga ng structural design ng munisipyong ito. At mula nga sa munisipyong ito ay pupuntahan naman natin ang simbahan ng Sariaya, Quezon. Tapat lang ng munisipyo, tawid kalsada lang ito. At ito nga, talagang kamangha-mangha sa ganda ang simbahang ito. Ito ang Saint Francis of Assisi Church. Napakaganda talaga ng simbahang ito at halatang siya ay matagal ng panahon ang pinagdaanan. At ito nga ay makikita sa highway dito sa bayan ng Sariaya. At nandito na nga tayo sa loob sa harap ng simbahang ito. At ito nga, pagmasdan natin ang napakaaliwalas at napakagandang hatid na good vibes ng simbahang ito. Napakalinis, banal at talagang sadyang mararamdaman mo yung komportable ka sa lugar na ito. Isa ito sa nagpapakita ng kultura at yaman ng bayang ito. At mula nga dito ay matatanaw yung mga sasakyan na pumupuntang Manila at iba't ibang bahagi ng probinsya. Tulad ng mga bumibiyahe papuntang Bicol. Napakalawak ng harapan ng simbahang ito. Napakaaliwalas at nakaka-relax pagmasdan. At isa nga sa kapansin-pansin dito ay ang napakalaking puno sa harapan ng simbahang ito. At papasok nga tayo sa simbahang ito para mas lalo nating makita ang ganda nito. At ito nga, pagmasdan natin ang napakagandang loob ng simbahang ito. Napakatahimik, napakaganda at talagang mararamdaman mo ang pagiging banal ng simbahang ito. At syempre napukaw din ang atensyon ko sa mga nakabiting ilaw na ito. At ito nga, saglit ko nga lang pinagmasdan ang loob ng simbahang ito. At sa mga naikwento nga ng aking mga kasamahan ay mayroon pang isang napakagandang bahagi ang simbahang ito. At ito nga ang sinasabi nilang devotional park na kamangha-mangha naman talaga. At pagmasdan nga natin, tingnan nga natin ang mahalagang bahagi ng devotional park na ito.
Pagpasok ko pa lang kanina ay sobrang na-amaze na talaga ako. At mayroon din palang daanan sa side na ito ng simbahan papunta dito sa devotional park na ito. At talagang sobrang namangha ako sa mga structure at mga design ng devotional park na ito. Napaka-perfect, napaka-aliwalas, halos katulad siya ng mga napapanood ko sa ibang bansa. Parang ang ibang bansa kung tutuusin. At talaga namang ang ganda nito ay maipagmamalaki ng bayang ito at ng ating bansa. At talagang napukaw din ang atensyon ko dun sa mga parang sculpture at mga paintings ng wall na ito. Hindi ko man kayang ikwento ang bawat bahagi ng mga larawang ito, pero nababasa ko na ito ay yung kwento ng ating banal na Panginoon na talagang napakalalim ng kasaysayang pinagdaanan. Kahanga-hanga ang arkitekto na gumawa nito o kung sino man ang magaling sa sining na gumawa nito. Napakaganda ng pagkakahanay, parang isang kwento. At ito nga, ito yung naging kapansin-pansin sa akin kanina pagpasok ko pa lamang sa devotional park na ito. Ito nga ang Last Supper na ito na talagang sobrang famous nito sa buong mundo. Talagang hahangaan mo ito, makukuha yung attention mo dito, maging sculpture man ito or painting. At isa sa napakaganda itong nakita kong ito. Grabe, sobrang humanga talaga ako dito, nakaka-relax at talagang nakaka-inspired. Ito ang kahangahangang Saint Francis of Assisi Devotional Park. Ito naman ang monasteryo ng Saint Clare na matatagpuan dito sa Sitio Santa Clara, Barangay Sampaloc dos. At syempre, hindi lang yan, marami ka pang makikitang mga ancestral house dito sa loob ng bayan ng Sariaya. Isa na nga ito, ganun din ang library ng Sariaya. Talaga namang nagpapatunay ito ng kaunlaran at yaman ng Sariaya, Quezon. Nakakatuwa, kahanga-hanga dahil na-preserve ang mga ganitong building structure. At mayroon din akong napansin na residential na isang ancestral house. Isa ito sa naglalarawan talaga sa atin bilang isang Pilipino. At dumako naman tayo sa mga paaralang naitayo dito sa bayan ng Sariaya, Quezon. Isa na nga dito ang Manuel L. Quezon Elementary School na unang madadaanan pagpasok mo sa gate na yon. At ito nga, pupuntahan natin ang Central Main Elementary School ng Sariaya. Grabe, sobrang ganda. Mamamangha ka talaga sa bungad pa lamang papunta sa paaralang ito. Napaka-presko, napaka-komportable na maglakad papunta sa paaralang ito dahil sa napakaraming puno na nagbibigay lilim sa mga dumadaan dito. At ako nga ay natutuwa sa mga ikinukwento ng mga pamangkin ko na napakagagaling ng mga guro dito. At puntahan naman natin ang isa sa paaralan kung saan nag-aaral ang isa sa aking pamangkin. At ito nga ang Jose Rizal Elementary School. At nakapasok nga ako dito minsan nung sunduin ko yung aking pamangkin. Napakaganda, napakalinis at talagang mapapansin mo yung disiplina sa bawat mga mag-aaral. Kahanga-hanga ang mga paaralang ito. Baptist Elementary School na matatagpuan sa Poblasyon four ng Sariaya.
Holy Spirit Elementary School na matatagpuan din sa Poblacion four. Ang Sariaya Institute naman na may elementary, high school at senior high na matatagpuan sa Poblacion two ng Sariaya, Quezon. Nang makita ko ang paaralang ito ay sobra talaga akong na-amaze. Isang kahangahangang paaralan. Ang malaking paaralan na ito ay nagpapatunay ng kanyang kaunlaran at hinubog na kaalaman. Ito naman ang Saint Joseph Academy na may elementary, junior high at senior high, na ang senior high nga nila ay matatagpuan dito sa bypass ng Sariaya, Quezon. Napakalaki din talaga ng paaralang ito na mababakas ang kaunlaran, kaalaman at tibay ng paaralang ito. Ang paaralang Saint Francis naman na ito ay matatagpuan sa Poblacion uno ng Sariaya, Quezon. At mayroon din silang mga paaralan para sa kolehiyo. Ito nga ang, ito nga ang Colegio de Santo Cristo de Burgos. At isa rin sa kilalang paaralan kung saan nag-aaral ang aking pamangkin. Ito ay ang C S T C or College of Sciences, Technology and Communications. At kami nga ay napadaan sa nagtitinda ng Paris at kami ay kumain.
Layo na! Nahanap ka namin!
Galing Galing kami doon.
At mula naman dito sa kabilang kalsada ay natatanaw ko ang pamilihang bayan ng Sariaya kung saan ay aming pupuntahan. At sapagkat ako nga ay takot na tumawid sa mga ganyang, niyaya ko ang mga kasamahan ko na dito kami dumaan sa footbridge patungo sa pamilihang bayan ng Sariaya. At napaganda nga yung aming pagdaan dito sa footbridge na ito patungo sa pamilihang bayan ng Sariaya. Mula dito ay matatanaw yung kalsada patungo sa Manila. At dito naman sa kabilang kalsada ay makikita mo yung mga sasakyang patungo naman sa bahagi ng Quezon or papuntang Bicol. At mula nga dito ay makukuha mo yung overview ng bahagi ng Sariayang ito. At talagang mas lalong namangha ako, natuwa ako sapagkat mula dito sa footbridge na ito ay matatanaw ang napakagandang bundok Banahaw. At pag pumupunta talaga ako dito sa Sariaya ay humahanap ako ng pwesto kung papaano ko makikita ang bundok Banahaw. Pagbaba nga namin ng footbridge ay nagtungo na kami dito sa palengke ng Sariaya. Grabe, busog na busog talaga ang palengke ng Sariaya sa iba't ibang paninda nila.
Pili na po, tsinelas.
At talaga namang sa kahit saang bahagi ng palengkeng ito, kaliwa kanan, ay napakaraming iba't ibang klase ng paninda. Pagkain, laruan, iba't ibang gamit sa bahay. Napakaraming mga gamit sa katawan at iba't ibang mga pangangailangan ng tao. At talaga namang dito sa palengke ng Sariaya ay makakatagpo ka ng mga napakasasarap na pagkain. Napakaraming sariwang prutas, gulay na dito mo rin mabibili sa palengke ng Sariaya. At ito na nga, nakuha yung atensyon ko, nagutom ako nang marinig ko yung lumpiang ubod.
Magkano po yung magkano po yung lumpiang gulay? Ah, sampu ang isa.
At ito na nga, bumili na kami ng lumpiang ubod at ang pansit ni nanay.
Ilang pansit ang nakuha mo? Dalawa. Kay Cheryl na lang.
At ito nga, hindi lang yung lumpiang ubod ang napakasarap, kundi itong pansit na tinda ni nanay.
Araw-araw po kayo dito?
Oh, pag Sabado at Linggo lang po.
Ah, pag Sabado at Linggo lang. Sarap ng pansit. Tsaka ito oh. Ubod. Isa pa. Isa pa po, lumpiang ubod, masarap.
Akala ko ay isang lumpiang ubod lang talaga yung kaya kong kainin, pero dahil nga masarap ay dumalawa pa ako ng lumpiang ubod na ito.
Yang sauce po ninyo na yan ay parang maraming sili. Ano po?
Oo.
At talagang napakasarap din ng sauce na ginawa ni ate. Talagang sakto lang yung anghang na iyong malalasahan.
Magkano naman ate dyan sa malamig na yan?
Sampu po.
Sampu ang isa.
At ito nga, susubukan naman natin ang sa malamig ni ate.
Sa maghapon, maubos po yan lahat.
Hindi po. Ano lang po, ari, mga tatlong oras lang.
Ah, tatlong oras lang, ubos na agad. Sa dami ng tao dito sa palengke.
Hindi po. Sadya po talaga
Mabenta talaga.
gutom ang tao.
Nung tinanong ko nga si ate kung mauubos yung paninda niya sa loob ng maghapon, ang sabi ni ate ay talagang tatlong oras lang ay ubos na ang kanyang paninda. Tiyak na ubos talaga yan sa loob ng tatlong oras sapagkat napakasarap ng tindang lumpia at pansit ni ate.
Pitong kilo.
Pitong kilo ang laman yan.
Ay, kaunti lang po, ari, mga mataas lang po kalahati.
Grabe, pitong kilo pala ang tinitindang pansit ni ate at ubos ito sa ganitong pagkakataon. Grabe, hindi ko rin akalain na ganun kasarap ang lasa ng sa malamig na tinda ni ate. At dito nga sa aming kinakainan ay mapapansin mo na talagang paikot din ng napakaraming panindang prutas at gulay. Talagang kapansin-pansin na sariwa at napakagaganda ng kanilang mga paninda. Mayroon din silang tapa at iba't ibang klase ng mga tuyo na itinitinda dito sa palengke ng Sariaya. At syempre, ang paborito ko, ang lagi kong hinahanap dito sa palengke ng Sariaya ay ang mga kakanin na ito. Suwabe sa sarap, suwabe sa lasa. At ito naman ang isa sa bahagi ng wet market nila kung saan ay makakabili ka ng mga sariwang baboy, manok at iba't ibang klase ng mga karne. At talaga namang sariwa at mapagkakatiwalaan ang mga tinda nila dito. At dumako naman tayo dito sa mga tindahan ng isda na talaga namang napakasariwa ng kanilang paninda. Dito ay napakaraming iba't ibang klase ng isda. Ganon din ang mga hipon, pusit, na mga sariwa ay dito mo rin matatagpuan at mabibili mo rin sila sa mura at tamang halaga. At ito nga, kahit nasa labas ka na ng palengke ay talagang napakarami pa ring paninda. Iba't ibang klase ng gulay, iba't ibang klase ng prutas ay matatanaw mo sa bahaging ito ng palengke. O ay yung nasa side ng palengke na nasa labas na talaga ng palengke. At dito nga sa palengke ng Sariaya, malapit dito sa highway ay matatanaw mo ang bumbero. At kapag nandito ka rin sa footbridge ay matatanaw mo ang Bureau of Fire Protection na ito. At napadaan kami sa Paris na ito at talagang gutom na rin kami.
Yung sa'yo ay half rice lang yung isa.
Ilan pong pare? Tatlo.
Ang tindahan naman ng Pares na ito ay matatagpuan dito sa harap lang ng Jollibee Sariaya. At talaga namang sulit at napakasarap ng lasa. At ito nga, nagkayayaan na kaming umuwi at nadaanan namin ang bahay na ito na punong-puno ng inspirasyon. At first time, hindi ko rin inaasahan na madadaan ako sa bahaging ito. Ito yung dadaanan namin papunta dun sa uuwian naming bahay. At talaga namang may hatid na saya at natutuwa naman talaga ako dahil dun sa dinadaanan namin. Napakaayos ng daanan, hindi ka talaga mahihirapan na dumaan sa lugar na ito. Sobrang na-amaze ako sa dinadaanan namin ito na talagang napakaganda at napakaayos ng pagkakagawa. Ang sabi nga ng aking pamangkin ay bahagi pa rin ito ng Balubal. At ayan, maglalakad na nga kami pauwi sa aming bahay. At mula nga dito ay matutuwa ka sa paligid sapagkat matatanaw mo rin ang bundok Banahaw.